Yan, sige, kagustuhan. Wow! Mga macho! Medyo nagdududa na ako sa inyo. Mukhang hindi kayo pure ah. Hindi kayo pure na babae ah.
Magaan lang.
Ang mamacho nyo, no? O yan. Ah, Gisan din eh. Gisan din.
Wait, wala tayong ano, wipes no.
Meron.
Tissue ako.
Sige. Ang tawag po dyan sa mga Amazona Girls. Amazona Girls. Ayan. Hindi na po ako nagbuhat. Senior citizen na ako. Ito ng mga bata.
Ayan, ayan, ayan. Magandang araw po sa inyong lahat. Araw po ito ng Sabado at ako po ay nakipagkita sa aking mga dating kaklase nung aking pagkakolehiyo, no? At ako naman po talaga namang mas matanda ako sa kanila pero para namang magkakaedaran lang kami. Sila po ay napakalakas. Sila po ang mga Amazona ng Pilipinas. Kita niyo naman po ang mesang yan. Binuhat po nila. At bilib na bilib po ako sa aking mga kaklase na to, na aking mga kaibigan, na aking parang mga anak na din, no? Dahil talaga naman ang laki-laki ng ikinaunlad ng buhay nila at very proud ako sa kanila talaga. At mantakin niyo po, lahat po ng dala nila. Ano po yan na, libre ako dyan. Wala po akong ginastos dyan. Talagang mainim, talagang dadating lang ako kasama ang katawan ko, yung sarili ko at kakain lang. Sila na talaga ang bahala. Kaya very proud po ako sa kanila. Ayan po, no? So video-video lamang po tayo kasi sila ay napaka-busy, no? Kung ano mga pinagagawa nila, no?
Yan. Gusto ko yung manok.
Yan na ba yan? Yung
Sars, gusto ko yung manok sa ano, UK.
Ay, huwag niyong pangarapin ang pagkain doon. Di masarap.
Hmm? Ikaw, nung
Masarap yung pagkain. Ang gagawin natin, pagkakuha, sarado na agad.
Hey, hey. Mga friends, say hi. Say hi naman dito sa video ko. Dalian nyo.
Hello.
May padadala
Yan nga po, no? Ipa-shoutout lang natin ang ating kaibigan sa ibang bansa.
Hello, Rachel!
Gentlemen, please. Miss Jordan. Oy!
At heto na nga po yung cake namin, no? AB4AA, ang aming section nung nag-aaral kami. Pasensya na mga classmates at iniba ko ang ating mga boses. Baka tayo ay mapagalitan dito kay YouTube, no?
Ayan, muli, no, paumanhin mga aking mga kaklase, no, talaga namang iniba ko ang ating tono para hindi tayo mapagalitan, no, at mapalo kay YouTube, no. At papakita ko lang, no, ang dami talaga nilang dala, o talagang mga Girl Scout, itong mga kaklase ko, itong mga kaibigan ko, mga inumin, at meron pa silang thermos, meron pa silang speaker. Kakaiba talaga sila, no, hindi talaga sila prepared. At nga po mga kaibigan, makikita nyo po sa parke na ito ay maraming naglalakad, maraming tumatakbo, nagja-jogging, namamasyal, nagre-relax, no? Kasi iba-ibang makikita sa parke na to. Talaga namang nakaka-relax po. Kaya punta po kayo dito sa parade ground po ito, Clarkfield, Pampanga. Tingnan nyo po, relax na relax ang mga taong naglalakad, di ba? Ayan, no, madami po yan sila, oh. At talaga naman, may mga nagde-date, may mga pamilya, mga magkakaibigan, may mga magkakamag-anak. No, iba-iba po, no? May mga gustong mag-usap lang, may gusto sa pumayat lang, o may gusto magpapawis lang, iba-iba po. Kaya lahat na nandito na sa parke na to, kaya pwede kayong pumunta rito dito sa Parade Ground, Clarkfield, Pampanga. At heto na nga po, nagpunta na kami at nagtungo na kami dito sa kapehan at nagka-crave naman ng mga coffee-coffee itong mga sosyal kong mga kaibigan. Nilibre po nila ako dito, no? Mamahalin po ang kape dito, kaya dapat masarap, pero masarap naman talaga. Maraming salamat po sa mga sponsors. Maraming salamat, Jen Infante. Welcome back and thank you at ingat sa pagbabalik sa abroad. Catherine Maray, thank you din sa Balato at sa mga ibang sponsors, Carmi Marzan, Sarah Gilas, Joe Dan Somera, Gina, thank you so much. And Ann, maraming salamat. Mary Jane, Mary Grace, thank you so much. At syempre sa sarili ko, no? Maraming salamat. Catherine Kunan, thank you. Hanggang sa muli mga kaibigan. Bye-bye, AB4AA. See you. God bless.